Hello, what's up mga kabreeder? Nandito tayo sa panibagong episode ng J M GameFarm. Ngayon mga kabreeder, ipapakita ko sa inyo yung pinagawa natin na paglilipatan ng mga sisiw natin at pinagdi-disinfect na rin natin si Paring Weng. Bali, inaumpisahan ko na yon. Hindi natin natapos kasi may mga pinuntahan tayo. Pinat- pinatuloy na natin kay Paring Weng. Tara, samahan niyo ako at ating pakikita ko sa inyo mga kabreeder. Tara! Okay mga kabreeder, uh, pupunta tayo dun sa ating range dati na ginawa natin ng cording. Yan. Kasi ngayon nagpagawa tayo ng paglilipatan ng mga sisiw kasi medyo matatapang na yung sisiw natin. May bahay nga pala tayo dito ng aso, si Alice. Chu Alice! Yan. Ito yung ating ranging area dati na nilagyan natin ng ginawa natin cording. Yan, yung ating dating bahay ng ano. Ito ngayon, yung pinagawa natin mga breeder. Bali ito ka breeder, yung napalagay ditong lambat ay fifteen meters yung paikot. Ayan, hinukayan dito ni Paring Weng. Nakapag-disinfect na siya. Paglagay na siya. Ayan, may kanal siya para mga breeder, pag umulan, hindi pa papasok yung ating loob. Pinagyan ko siya ng yero dito para hindi masira yung lambat. Saka protection din yan sa mga baka biglang may aso na mga breeder. Hindi basta masisira agad yung lambat. Saka hindi, hindi basta mapasok ng tubig kasi nilagyan natin ng lupa. Papasok kayo sa loob mga breeder. Yan. Dito sa loob yan. Yan. Ito mga breeder, lalagyan natin to ng ipa. Kaya yan may hati na partition na yan para meron silang exercise. Bago ito talaga, hapunan talaga to ng ating mga late born dati. Hindi ko na lang tinanggal. Pinabaya ko na lang nandyan. Tapos i-disinfect natin to para mawala. Tapos dito naman sa kabilang side, pakita ko lang mga breeder, no. Yan, dito yung feeding area. Lalagyan ko naman to ng buhangin mga breeder. Baka dito tayo maglagay ng tubig. Titingnan ko din muna kung naiinitan. Pag naiinitan, doon tayo sa dulo maglalagay ng tubig. Yan. Ito yung setup. Yeah, ano lang to, kaya kas plastic tapos kawayan. Mga mga breeder, ah, ito. Pakita ko sa inyo yung dating cording, eh dating range natin. Ayan mga breeder. Ah, kasi lagi ko napapakita sa inyo yung nasa unahan kasi medyo maganda-ganda sa video. Ito yung ating range dati. Nilagyan muna natin ng manok. Ayan. Ito yung dating naging bahay ng ating early bird at late born. Nung alpa sila, dito sila pumupunta pagka maulan, mainit, din sila sumisilong. Ah, tinanggal na natin yung yero kasi nilipat natin dito sa mas malaki. Yan. Yan mga breeder, oh. Ito yung dati. Yan.
Ako nga pala mga breeder, yung dahilig na yan, pag matutuloy, mapapahiram sa atin to. Ang plano ko dyan, dyan natin ililipat yung range. Tapos dito, lahat na cording, range dyan, kaya kakakalatiin ko yan. Tapos hahatiin ko rin sa gitna para yung first batch at second batch hindi magkasama. Kasi mga breeder, na experience ko, yung pagitan ng two weeks, pinagsabay ko, medyo maraming naiiwan sa laki kasi hindi sila sabay ng paglaki nga, ng pisa. O yan mga breeder, oh, yung isa nating bulik. Ito yung mga late na bulik eh, kaya nandito sa likod. Yung mga nasa unahan natin, yun yung mga medyo unang pisa. Ayan. Meron ditong dalawa mga boss. Papakita ko lang sa inyo. Ito yung isa mga breeder, oh. Yan. Yan yung isa. Medyo mainit. Medyo mainit mga boss. Yan mga breeder, oh, yung isang bulik. Hindi ko lang mapokus kasi medyo mailap pa, katatali-tali lang din. Yung gilid naman. Sinadya kong hatiin yung yero dyan para yung init saka yung ano, makapasok yung unang araw. Kasi nandito yung araw sa likodan pagka umaga. Abot yan. Tapos dito, bilang protection din sa mga ano, nilagyan natin ng buong yero. Mga used yero na yan, mga second hand. Medyo malamig dito sa pinaglagyan ko kasi may mga saging mga breeder, oh. Yan. Ayan, mga saging. Medyo malamig pero may init din na papasok din sa kabila, ano. Pasensya na kayo sa video kasi dalian to kasi kararating ko lang. <laughs> Hindi ko na napaghandaan, no. Ayan. Dito tayo yung lagi ko tinatambayan kapag tapos ko ng papabato ka ano dito. Malilong kasi dito mga breeder. Yun, mamaya mga breeder, kapag natapos na mag-disinfect at natuyo na, ah, hahakutan ko na ito ng ipa at saka buhangin. Bali, alas dose pa lang ngayon at talaga santing na santing yung init. Kaya siguro mamaya ko na may tutuloy yung vlog na to. At mamaya ko na rin papakita sa inyo yung mga ililipat natin sisiw, no. Pero tatapusin ko to para makita nyo yung bagong lokasyon ng ating mga sisiw, no. Yung off-season natin mga breeder. Yung off-season natin nandun yung E A J, yung Gilmore Sweater, yung Gilmore Sweater Cross sa five K, yun nandun mga breeder. Ah, uh, ayan mga breeder, update ko lang kayo sa ating munting manukan. At saka medyo sipag na sipag tayo ngayon kasi mga breeder, nakikita naman natin yung mga idol natin, no. Kagaya ni Idol Will Amano ng A G P Chong Game Farm. Nagtatrabaho talaga siya, tinatrabaho niya yung pangarap niya. Nakita ko rin si Boss Darrell Castillo ng Doms five two one yata yung kanyang farm. Eh kahit nilalagnat talaga, nagre-reply siya, nag-encode, at pinatatabasan yung kanyang mga bagong paglilipatan ng range niya. Eh tayo pa bang nag-uumpisa, eh tatama din. Eh sila nga, nasa mataas ng kalagayan, eh tuloy pa rin ang hataw nila. Eh dapat tayo din mga breeder, eh ganun din, no. Lalong-lalo nga dapat sa atin na medyo hatawan natin kasi mga breeder, nag-uumpisa pa tayo eh. Kumbaga kailangan natin makaipon ng puhunan para may pagpatuloy natin tong ating nagustuhang negosyo, no mga breeder. Ah, ngayon mga breeder, konti lang ipapakita ko mga nakatali kasi mga breeder, medyo nag-iingat ako sa ano eh, sa aking channel kasi alam nyo na nasa three K na tayo, tapos parang may pag-asa nga na sumahod. Kaya mga breeder, baka more on usapan lang muna tayo tapos pakita lang tayo ng mga sisiw yun mga breeder. Pero yung mga hawak na manok medyo pag-isipan ko mga breeder, no, kasi nag-iingat tayo mga breeder kasi alam nyo na rules, baka masayang yung channel natin. Pero mga breeder, kahit naman, wag naman sana ano, pero kahit anong mangyari, eh gagawa at gagawa tayo. Bawa kagaya ni Idol Ruel Lamano, nabura yung kanyang YouTube at dalawang beses na. Eh tuloy pa rin no, mga breeder kasi pangarap saka passion eh. Kaya kung ano man mangyari, tuloy lang ako ng tuloy din mga breeder, no. Ah, ayan. Bali, kakain lang kami. Tapos papakita ko sa inyo, sa inyo yung sisiw na ililipat natin dito. Tapos siguro kapag ka, kaya pa maya-maya, dire-diretso lalagyan ko na ng ipa para makita ninyo yung pinaka-setup ano mga breeder. Eh siya paano, eh, kakain lang muna kami at mamaya na lang ulit natin tutuloy ito. Ay kain kayo mga breeder. <laughs> Tara, at ang ulam din ay sinaing na isda at saka apretado yata yun. <laughs> Binili ko lang sa taas. O, tara, kain muna tayo. Hello, what's up mga breeder? Ayun, tapos na tayo kumain mga breeder. At ayan, balik na naman tayo sa ating mga gagawin no, mga breeder. Ito nga pala yung mga ipa mga breeder. Tatlong sako na lang natira natin kasi nilalagay natin sa sisiw yun sa ilalim para yung mga droppings nila o yung ipot nila ay hindi masyado kumapit dun sa ating semento, no? Pero ngayon hindi ko na nalagyan kasi plano ko nga nilipat na natin no, mga breeder. Ah, ayun mga breeder. Talagyan din namin ng buhangin yung ginawa nating paalpasan doon mga breeder. Bali, hindi ko muna sila ano, hindi ko muna sila ilaalpasan doon. Hayaan ko lang muna silang masanay. Kapag ka mga two weeks or one month, pwede ko na silang pagalain no, mga breeder para sanay na silang doon babalik. Ah, ngayon nga pala mga breeder, ipakikita ko sa inyo yung mga sisiw natin. Bali, ito ay uh, thirty-one days, tapos ano ba yun? one month and eight days yan mga breeder. one month and eight days yung ating mga sisiw na yan, no. Ah, papakita ko sa inyo mga breeder para naman ma-enjoy-enjoy kayo sa vlog na to kasi <laughs> alam ko naman mga breeder ang hinahanap niyo yung manok, hindi itong mukhang ito mga breeder. Pero pagpapasensyahin nyo na kasi nag-iingat muna tayo, no. Pero magpapakita tayo ng mga manok sa, su sa susunod, no. Pero wag muna ngayon kasi medyo busy-busy tayo eh, mga breeder, no. Ah, tara, samahan nyo ako, papakita ko sa inyo yung mga off-season breeding natin. By quality rin mga breeder, talagang pwede din yung pumitas ng mga pang-broodstag. Ah, tara, sasamahan nyo ako. Isa sa paborito natin yan mga breeder. Medyo maganda na sukat niya, katawan. Ah, regular size mga breeder. Ah, pero hindi siya maliit manok. Hindi siya maliit na manok mga breeder. Ah, sa akin kagandahan to, ang gandong sukat. Okay. Dadako na tayo dito mga breeder sa ating sisiw. Ito yung ano natin, medyo makalat na mga breeder. Kaya na nga nakalpas to mga breeder kasi naiwan akong bukas. Yan, yung mga sisiw natin. Teka, teka, ulit-ulit para yung medyo may pawaw. Wow! <laughs> Yan mga breeder, oh. Yung mga alaga natin sisiw. Mga breeder, yung ating mga sisiw. Yan. Medyo naiinitan na sila dito kaya kailangan na natin talagang ilipat. Kasi medyo nung lumalaki na talaga sila. Lagpas one month na kasi ito eh. Gadan. Yan mga breeder. Nandito yung A A J natin, five K, Gilmore sweater, ayan. Yung mga basic na bloodline na pinapalahi natin. Ayan mga breeder, oh. Straight comb to, nasa pumpkin kelso to nakakross. Yung mga straight comb dyan. Yan. Uh, ayan, uhaw na naman sila mga breeder. Kasi dito mga breeder, ano, medyo mainit-init na. Okay, lipat na tayo. Medyo malipit, mainit-init na at saka kailangan na din natin ilipat kasi malaki na. Nautay na silang mag- mag-away. Mainit ang ulo nila. Niliguan ko na nga pala yan nung nakaraan. Ay si paring Weng, yung katulungan sa manukan dito. Nag-disinfect yan. Napakasipag niyan. Yan. Ayos, buddy. Napakasipag niya mga pare. Ah, lagi ko yung nauusap pagka wala siyang gawa. Ang dami nga niyang extra eh. Sa halamanan, sa construction, sa manukan. Bihirang-bihira ko na rin yung makuha kasi may mga gaganda kasi siyang napupuntahan, no, mga breeder. Papakita ko nga pala sa inyo yung mga ilan nating ibinukod kasi tapang na eh. Yan mga breeder. Nandito sa brooder, sa tangkal yung mga iba nating alagang manok. Ah, ito ay sisiw to, yung kapatid nila. Medyo mainit din ang ulo nito. Pero ipapakita ko sa inyo.
Ating sisiw. Ayan. five K, nakakross sa five K. Ayan. Quality check mga breeder. Amoy check. Walang sipon mga breeder. Hmm, napakabango. Kakaligo lang eh, kaya napakabango. Ayan. Mga breeder oh. Or sa five K sa Gilmore sweater natin, no. To, maiinam to ma. Kagandahan ng mga breeder pagka off season, yung sisiw nyo, pisa na, taglamig. Ako yung nagagandahan na magpalaki ng malamig. Mag-alaga na sisiw sa taglamig kaysa yung tatsaw na ay abutin ng ulan. Nagagandahan ako kasi yan, kagaya nito. Nasa one month na sila. Eh, ang ganda ng panahon natin ngayon. Check na tuloy-tuloy ang kalusugan nito. Nakapagbakuna na nga pala tayo ng Poulpox kahapon. Ah, nung kabilang araw. Bali lahat to may Poulpox na. Na-late na rin tayo ng Poulpox nga pala mga breeder. Dapat eh, nung twenty-one days nag-Poulpox tayo. Pero ngayon, na-late. Ano na, halos one month and eight days na. Kaya, pero okay lang mga breeder. No? Itong hawak ko namang ito ay nakakross sa pumpkin. Ah, Kelso siya. Yung ganador niya, Kelso, no, mga breeder. Pero yung inahin niya, pumpkin. Nakakross sa pumpkin. Bali ito mga breeder ay three-way cross. Yan o. Lumabas yung pagkadilaw ng pumpkin. No, mga breeder. Oops! May hawak tayong manok. No animal harm in the making of this video mga breeder. Uh, YouTube, hindi naman to nakakasakit sa mga alaga namin sisiw. Baka naman. Ayan o, mga breeder. Quality! <laughs> Mga breeder, abangan nyo to ha. At ipapakita natin kung ano mga tindigan nito. Pero nararamdaman ko mga breeder maganda. Gawa ng ano eh. Isang buwan pala ang mahigit ay ang ganda na ng katawan, ang ganda ng sukat. Pero paglalabanan pa to mga breeder, no? Marami pang problema ang kakaharapin natin. Pero handa tayo dyan mga breeder kasi nandiyan ang ating battle cock, nandiyan ang ating idol, at marami naman tayong napapanood dyan sa mga YouTube natin na makakatulong sa atin sa pag-aalaga ng mga manok, ano, mga breeder. Kaya sa mga baguhan pa lang dyan mga breeder, napakalaking bagay ng YouTube. Kasi mga breeder, kung ba- bakit? Kasi isang pindot mo pa lang, kunyari, paano gamutin ang sipon ng manok? Pagka-enter mo, nandiyan na, napakadaming gumagawa ng content na kung paano pagalingin ano mga breeder. O kaya naman, paano diskarte kapag ka nagkakuraysa. Ah, napakadami mga breeder, talagang nagkalat ngayon, naggagawa ng content ng manok. Kaya pipili na lang kayo ng angkop sa yung makakapagpagaling sa inyo. Pero sa akin, simplihan lang mga breeder, bakuna lang. Tapos yung gamot ng buttercock, ayos na, solved na mga breeder. Ah, basta mga breeder, tamang alaga, tamang tutok, basta may passion ka dito sa pag-aalaga ng manok mga breeder. Talagang kahit ano magagawa nyo. Kasi mga breeder, iba yung maalam sa may passion ng mga breeder. Kung maalam ka, pagpalagay natin, napakatagal mo na nagmamanok, babae, tao na, pero wala kang passion, gusto mo lang yan, gawa ng ikay mahilig sa pag, uh, sa pag, uh, ano yan, mahilig ka sa manok pero wala kang passion, pahagis ka lang ng patuka, gusto mo lang may manok dyan, nakikigaya ka lang sa mga kakilala mong may manok. Magkaiba mga breeder, no? Ang may passion talaga mga breeder ay nandito. Nandito ang pagmamanok. At uh, saka yung pag-aalaga mga breeder ay tutok. Saka yun nga, ang ibang-iba yun mga breeder, yung nangangarap ng sana magkaganto tayo. Pero lahat naman sigurado nangangarap, no? Pero meron lang iba, ano mga breeder. Dito naman sa nagpapalahi mga breeder, talagang labanan yan, tagalan yan ng patil-tilin yan, yung bagang kahit anong mangyari dyan, kahit anong tagal na yan, talagang aalagaan namin yan mga breeder. Eh, ganun tayo, no? Ah, ganun yung natutunan ko pala mga breeder. Kasi dati naiinip ako, kapag ka pera na, bebenta ko na to. Eh hindi mga breeder, kasi ngayon iba na. Kasi nakikita natin na may value talaga ang manok, no? Talagang pwede natin pagkakitaan. Sa mga kabreeder dyan na nag-iisip ng mga maninegosyo o magiging hanap buhay, magiging katuwang natin, ang isa sa pag ang pagmamanok mga breeder ay isa sa magandang gawing negosyo. Pero mga breeder, kagaya ng ibang negosyo, may lugi dito. Pero nakasalalay lang din sa iyong diskarte, sipag, ang pagkalugi. Kasi dito mga breeder, malulugi ka lang naman kung pinabayaan mo yung manok mo. Bili ka lang ng bili ng patuka, hagis. Hagis, painom, basta na mapaltan, hindi na lilinisin, hindi na magdi-disinfect, hindi na magbabakuna. Pero kapag ka ginawa mo ng ayos, simula day one hanggang tinodo mo yung sipag mo, di ba, merong mga ibang nagpapalahi na sipag sa una. Unang pisa, sipag, talagang linis, pati mga ipod-ipod. Pagdating ng bandang isang buwan, tatlong buwan, dalawang buwan, tinatamad na. Hindi ganun mga breeder, kasi yung inaalagaan natin mga breeder ay buhay. Kaya dapat kung ano yung sinipag na binigay mo, idiretso mo mga breeder. Eh yun yung natutunan natin kay Roel Amano. Dapat hindi, dapat kung nag-umpisa kang sinipagan mo, duluhan mo para mas maganda. Ah, yun lang mga breeder. At maglalagay na tayo ng ipa. <laughs> Ah, kukunin ko na yung isang sakong ipa para mailagay ko na dun sa ating, sa aking ginawang paalpasan ng mga sisiw na mga breeder. Ah, bali, umpisahan ko na. <laughs> Diyan muna kayo ha. Mga breeder, talagang busy-busy ang inyong ka-breeder. Ito naman para sa hinaharap natin, kailangan nating sipagan at pukpukan niya. Ano mga breeder? Tara, samahan niyo ako magsipag-sipag. <laughs> Kung napapanood nyo tong video na to at nakakaabot na kayo dito sa video na to, sign na to, sign para na to mga breeder, para mas sipagan nyo lalo mga breeder. At saka mga breeder, kailan tayo gagalaw? Kapag sila ay nandun na sa taas, ay paano naman yung pangarap natin? Ay sa babay na tayo mga breeder, no? Tara! <laughs> Yan mga breeder, nandito tayo sa loob, no? Medyo magabok. Lalagyan na natin siya ng ipa. Mga breeder, kaya ko ito nilalagyan ng ipa kasi para madali ako maglinis. Saka exercise din to sa kanila. Kaibot sila ng kaibot dito sigurado kasi sabik yan kumaibot kasi mga breeder na nasa, sanay sila sa kulungan eh. Bali ngayon pa lang sila mapapababa. Simula nung nakakulong sila, ano. Kapag ka nakita nila tong kaibutan na to, talagang mag-exercise sila mga breeder. Lalagay na natin. Ah, mga breeder, hahayaan lang natin silang nakaganyan. At yung mga sisiw na ang bahalang mag-ayos niyan. Bali, dalawa lang ang ilalagay natin para okay na okay, no? Dalawang sako lang para may matira pa tayo. Para sa susunod, isa na lang yung bibili natin. Pero bibili ako ng mga sampung sako kasi stock naman natin to eh. Saka mura lang naman re. Parang twenty lang ang isang sako, thirty baga. Ah, ayun. Ilalagay na natin to. Ayun mga breeder. Ah, yung mga idol natin, si Ruel Amano, si Daryl Castillo. Saan ba kasi sila nag-umpisa mga breeder? Di ba guys, sa ganito lang din, no? Na napagyaman nila mga breeder at napagsikapan nila na maabot yung kung ano man meron sila ngayon. At nagtitiwala din ako mga breeder na kung ano man yung nasa isip ko, yung pinapangarap ko para sa akin at sa pamilya ko, maaabot ko rin mga breeder. Hindi ako susuko mga breeder na hindi ko maabot yun kasi nararamdaman ko. At saka sabi ko nga, lagi ko naman ginagaya si Idol Ruel, no? Sabi ko nga, Lord, pagbigyan niyo ako, gabayan niyo po ako, kaya ko po ito, hahatawan ko po ito mga breeder. At ito nga mga breeder, kahit pa unti-unti, ay ginagalawan natin to, ginagampanan natin tong ating minimiting pangarap, no? At saka mga breeder, nagpapasalamat nga pala ako sa napakainit yung suporta. Dahil yung mga comment nyo talaga mga breeder, lahat positive. Bihira lang nakita ko negative, pero yung mga negative na yan, ginagawa ko rin inspirasyon yan. Kumbaga, dyan sa mga negative na yan, parang nakikita mo rin yung pagkukulang mo eh. Pero mas gusto ko yung mga positive kasi talaga naman yung, yung puso ko mga breeder talaga namang Nagiinit. Yung pangarap ko talaga nagliliyab eh, pag ako nakakabasa ng maganda. At saka salamat mga breeder, no? Kasi kung hindi dahil sa inyo, eh wala din naman to mga breeder kasi hindi rin naman ako sisipagin na kung ano man to kasi wala din sumusuporta. Pero noon mga breeder, wala talaga. Wala talaga sumusuporta. Kung hindi kami-kami lang, ah, katagalan na ipakita ko at nasabi ko sa kanila na ipakita ko rin mga breeder na talagang yung pangarap kong to ay ginagalawan ko. At saka hindi ako titigil talaga mga breeder. Sinasabi ko sa inyo, yung pangarap kong ito, kung hindi ko man maabot ng ngayon taon, hindi ko maabot sa kabilang taon, tatlong taon, limang taon, kahit sa abutin ng sampung taon mga breeder, hindi ako titigil mga breeder, no. Dahil wala namang nagtagumpay na isang gayan lang eh, ayan ay, maliban na lang kung tatama ka sa loto. Ano, at siguradong ayos na agad ang buhay. Pero sa atin mga breeder, talagang aabutin ng taon bago tayo ika nga'y umayos. Pero habang tinatahak natin yung napakatagal na panahon na pag-ayos natin, natututo tayo eh. Kasi pinagdadaan natin yung mga struggle, yung mga problema, yung mga pagsubok. Yung sa mga pagsubok na yan, yan pala yung magtuturo sa atin kung paano at saka yan tayo makakakuha ng aral na siyang babaunin natin para lalo magtagumpay tayo ng mga breeder. At ayun, ang drama na naman natin. Tapusin na natin to. <laughs> Okay mga breeder, ito yung dalawa lang. Dalawa lang ilalagay ko at okay na. Hindi naman siya masyado malaki. Tapos ang sunod naman dito ay buhangin mga breeder. Dito lang, dito. Uh, mga siguro mga anim na timba kasi sila naman ang magkakalat ng buhangin eh. Kaya ibubunton lang natin yun para kaibutin lang din nila. Ah, kailangan to mga breeder kasi para hindi ako masyado mahirapan maglinis. Kasi pag lupang lupa na ganyan, mahirap, mahirap linisin. Kapit, kapit yung ipot nila. Eh, mabuti sana kung umaga pala ang makapagwalis agad tayo. Okay, madami pa yata ang dalawang sako, dapat pala isa lang. Ibaba ko lang, konti. Ayan. Hayaan natin buntot para sila na lang magkalat. Ayan, medyo imisin na natin to. Okay na. Ah, siguro pwede na natin kunin yung mga sisiw para excited na kasi ako eh, na mapakita sa sisiw ko to. At may lipat natin yung mga sisiw. Siya ay kukuha muna ako ng buhangin mga breeder. Lalagay na po kami ng buhangin mga breeder. Ah, konti lang naman to, pang kaibutan lang. Tsaka, ayan. Tayo din eh, sa may ibabaw. Ayan. Tigal ba kami? Pa. Siguro pwede na, Rena, yung isang hakot pa. O, mga isang hakot pa, pwede na ilagay.
Ayan, bali yung kombinasyon niya ng buhangin at ipa. Exercise pare din eh, di sa dulo. Yan. Yan, ayos mga breeder. Gusto ko lang may buhangin saka ipa para kaibot-kaibot sila, ano. Ah, diyan muna kayo, hahakot muna ulit kami ng isang larga pa para tapos na. Yan mga boss, mag-aalpas na tayo ng mga sisiw natin para mas gumanda yung kalusugan nila mga breeder. At mas lumaki sila agad. Yan mga boss, yung ating mga sisiw mga breeder, oh. Talagang mag-exercise na. Iwanan ko muna kayo dito at kukuha muna ako ng ibang sisiw. Ayan, ganyan ang gusto ng mga sisiw para iwas awayan. Happy ang mga sisiw. Matanggal yung stress at hinuli. Medyo stress pa yan. Bukas pa yan titindig na maganda. Ito, ito yung A E J. Ayan, A E J yan sa ngayon. A E J yan. Yan, yan, yan. A E J daw yan. Ito, ito, yung otso. Oh. Exercise mga breeder. Yun mga breeder, natapos na ang ating paglilipat sa ating mga sisiw. Ngayon, mamamahinga naman tayo. At bibigyan na natin ng gantimpala si Paring Weng. <laughs> Hindi, yung siyempre, yung sahod niya. Mga breeder kasi, Ang binabayaran naman natin sa kanya yung talento niya mga breeder. At saka yung sipag niya, no. Kasi kung di wala siya, hindi rin natin ito magagawa eh. Kaya salamat sa iyo pare. <laughs> At ayan mga breeder, isang silip na lang para sa ating mga sisiw at magpapainom muna tayo. At saka ay, sunog na. Eh hindi na ako nakapag-jacket, libagin. Libagin yung aking paglagay. Ay siya, paano mga breeder? Ay magpapahinga na muna tayo at saka magbibigay muna ako ng tubig. At talaga namang napakainit na, ay itim na, sunog na. Ay <laughs> pero hindi man nagreklamo mga breeder, sineshare ko lang, no. Ayan, uh, masayang masaya ako at nailipat na natin yung mga sisiw ko dito. Uh, paano mga breeder? See you soon sa next episode ng J M, J M GameFarm. <laughs> Salamat mga breeder.